Hello guys! Ngayon ulit ay manonood na naman tayo ng cooking show ni ate. Tignan natin kung ano na naman ang kanyang recipe. Sa kawali nga ay naglagay siya ng bato. Ay magluluto si ate ng bato. Naglagay siya ng yelo. Maglalagay din pala siya ng mainit na tubig. Hindi pa niya diniretso. Then, naglagay siya ng mga dahon. At hinalo-halo niya nga ito. Ginamit niya ang kanyang mahiwagang sandok na may butas. Tinakpan niya ito ng maliit. Itong si ate talaga. Sumunod ay nagprito naman siya ng palay. Ginawa niya itong pop rice. Ano si... Nang maprito na niya nga ay gumamit naman siya ng strainer para kunin ang kanyang nilutong prinitong palay. Pagkatapos nagsaing naman siya sa kanyang rice cooker. Ang daming alam ni ate na recipe. Pagkatapos, binalikan niya ang kanyang pinakulong bato at tinanggal niya ito gamit ulit ang strainer at butas niyang sandok. Pinatuyuan niya ito. Tinanggal niya ang mga dahon at pinatuyuan ang mga bato gamit ang tissue. Pagkatapos niya patuyuin ang bato ay nagkuskus siya ng cheese. Cheese bato, nilagay ni ate. Kumuha naman siya ng dahon ng saging at parang gagawin niya itong suman. Naglagay siya ng tanglad at dahon. Ginawa nga niya itong parang suman. Nilagay niya na lahat sa isang malaking dahon ng saging. Pagkatapos, in-steam niya ito. Meron siyang mga bawang at sibuyas na nakalagay at kamatis. Aba, ang galing ni ate. Naglagay siya ng kumukulong mantika at saka sili. Pagkatapos, nilagay niya ulit ito sa kawali. Hinalo niya na ang kanyang mga ginawa spices na sibuyas, bawang sa bato. Ano kayang ano kayang lasa nito? Ang <laughs> niluluto ni ate. Naglagay siya ng mga pampalasa, oyster sauce, bitchin, at saka ito dahon ng ata ito ng sili. Ay nako ate, good luck sa'yo kung masisira talaga ang ngipin mo pag kinain mo yan. At yan, inilagay niya na. Nag-platings na siya at ito may kanin. <clears throat> Kainin talaga ni ate ang kanyang nilutong bato. Good luck talaga. Bahala ka na, te.